Parang wala lang yan. Uy, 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 uy. Ako lang ano, putakti. Dami. Yan. Grabe ah. Oh. Yan oh. Maga agad oh. Puta, kita mo, laki. Wah. Oh, video mo to dito. Ito yung ano. Video. Grabe, matindi pala ito agad. Ayan guys oh. Zoom, zoom, zoom. Ang laki pala ng bahay guys. Nadali ako guys. Yan guys, ang laki ng tao. Yung tawag sa amin putakti. Kaya lang malalaki, kulapo. Kulapo, matindi yan mga hunters. Grabe. Kasi naglilinis kami dito mga hunters. Ayan, linilinis namin oh. Grabe mga hunters. Oh, yan linis ko. Kaya lang nadaanan ko yung ano, putakti kung tawagin sa amin. Pag kinagat ka talaga agad-agad, maga na kagad mga hunters. Ganyan kalupit yan. Uy, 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 uy. Ako lang ano, putakti. Dami. Yan. Grabe ah. Oh. Yan oh. Maga agad oh. Puta, kita mo, laki. Ayan guys oh. Zoom, zoom, zoom. Zoom, laki pala ng bahay guys. Nadali ako guys. Yan guys, ang laki ng tao. Yung tawag sa amin putakti. Kaya lang malalaki, kulapo. Kulapo, matindi yan mga hunters. Ayan tama ko hunters oh. Ayan oh. Oh. Grabe, walang daya yan. Matindi talagang tama. Ayan oh. Kaya gaganti ako mga hunters kasi susunugin ko yan. Yari sa akin mga hunters. Ganyan pala yung nakakagat ng ano, ng kulapo, yung malalaking tao yan oh. Ah, grabe ah.
Oh, mga hunters, oh, tindi. Kumikirot. Yan, palaki pa yan, mga hunters. Gaganti tayo, gaganti tayo, mga hunters. Susunugin natin yan. Ito, pasunog natin, mga. Gaganti ako, mga hunters. Ayan, mga hunters, lagablab na yan. Patay ka sa akin ngayon. Yari ka. Patay ka sa akin. Kita niyo, mga hunters, oh. Grabe, oh. Tama ko. Ngayon, tayo gaganti tayo ngayon. Patay ka sa akin ngayon. Dito, kay. Lapit mo dito. Dito lang. Yan! Sapul ka ngayon! Ubos ka! Ayan. Lagablab siya ngayon. Sunog ka ngayon. Ito yung mga hunters, oh. Grabe, nagliliparan yung tao. Mayroon pa, oh. May nabuhay pa. Yari ka ngayon. Sunog ka. Magdusa ka ngayon. Sakit mo, ah. Ayan, mga hunters, oh, sunog na siya, oh. Tingnan niyo, mga hunters, ano nangyari sa bunganga ko, mga hunters. Oh, walang daya yan, oh. Grabe, oh. Oh. Grabe yung tama ko, mga hunters. Kaya mag-ingat kayo pag naglilinis kayo. Kasi maraming kutakti rito. Ang tawag dyan ay kulapo. Ayan, nadali ng kulapo yung bunganga ko, mga hunters. Kaya, mga hunters, hanggang dito na lang. Bye-bye!